Oneng keng bypass ku, linisan ku pa mita. Tauli.
Hello, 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 mga dudes! Nandito naman si Lola Gets. Ito, nagpapa-cleaning ako ng ano.
Nagpapa-manicure, amo.
Nagpa-manicure ako ng kay Susing. Ganyan ang trabaho ni Lola Gets. Ito. Nagpapa-manicure.
Papa-beauty, amo.
Hindi naman beauty kasi marumi na yung ano, kuko ko kasi nag-ano na, nagga-gardening ako, mga dudes.
Baka dakal a followers. Manikwa na ka. Anak kasi Madam Mandap. Siguro ano, manikwa na ka, Luis na ika yan. Ika ka, manikwa na ka.
Ayusin mo yung ano mo, ha? Ayusin mo.
Na.
Di pa.
Manikwa na ka.
Di pa. Ganyan din ang kulay, ha? Para Ito si Susing. <laughs> Naglilinis ng kuko. <laughs> Harap ka dito, Susing. Say hi. Hello.
Ano ba? Linive mo ko pa. Ay, nakang kaya ganyan. Ada ka ri IB ganyan. Pag ada ka Madam Mandap ganyan. Yaman nandin linis ke. Ay, naka, ano, Sir Mandap ganyan yan. Puta may kaya, eh. Magpalinis yang kuko.
Nagki-cleaning ng kuko dahil madumi na yung aking kuko, mga dudes. Pagkatapos ako mag-gardening.
E mu picture deta kaya kang halaman. E mu kakaya, pa-vlog.
Dami nga ano yun, dami nga picture dun.
Vlog mo rin ang ano mo. Mabunga na siguro deta ne.
Sana.
Itang eggplant.
Tingnan po, makabenta na ikay.
Makabenta.
Pagkatapos nag-TikTok, ito si Lola Gets.
O ba naman, Lola Gets?
See, mga dudes, ang ganda ng kuko ko ngayon, oh.
Pangabigla Pangakinain ng sermon dito na, akin na yan.
Ang ganda ng kuko ko ngayon, bago linis.
Aro, may palinis, aro, may palinis yang kuko, ano.
Bago linis, mga dudes, oh, ang ganda. Sana hindi na masisira 'to, mga dudes. Ganda, oh.
Picture niya. Ito na ito. Sige, picture mo na.
Ito na ito, mga dudes, yung pinalinis ko, oh. Yung ano, yung aking kamay. Malinis na, mga dudes, oh. Tignan niyo yung ano, bagong cutex. Ang ganda, oh. Sana hindi na madudumi nito, mga dudes, oh. Ito siya, oh. So, ang ganda ng kuko ni Lola Gets ngayon. Malinis na. Oh. Malinis na, mga dudes.